Magandang buhay, mga bata! Ako nga pala si Binibining Maricar Nicdao, ang inyong guro sa Araling Panlipunan para sa araw na ito. Halina't ating pag-aralan ang mayamang kultura ng ating rehiyon. Ang mga lalawigan sa ating rehiyon ay may kani-kaniyang pinaniniwalaan o nakagawiang gawain na ipinamana pa ng ating mga ninuno. Kinikilala ang ating rehiyon bilang isa sa may mayamang kultura sa iba't ibang larangan. Ang Gitnang Luzon ay may makulay at mayamang kultura. Ang bawat lalawigan ay may pagkakakilanlang kultural na maaari nating ipagmalaki. Ito ay makikita sa mga pagdiriwang, pagkain, makasaysayang gusali, sining at iba pa. Tignan mo ang mga larawan. Napuntahan mo na ba ang mga makasaysayang lugar na ito? Alam mo ba kung saang lalawigan matatagpuan ang mga ito? Sa araling ito, inyong malalaman ang mga makasaysayang lugar at mga pagdiriwang sa bawat lalawigan ng ikatlong rehiyon. Tignan mo ang mga larawan. Natikman mo na ba ang mga pagkaing ito? Alam mo ba kung saang lalawigan sa Gitnang Luzon sila pinakakilala? Ang bawat lalawigan sa ating rehiyon ay may kani-kaniyang sariling kultura na siyang nagpapakilala sa bawat isa. Halina at ating isa-isahin ang mga ito. Umpisahan natin sa lalawigan ng Aurora. Ang mga Auroreño ay nabiyayaan ng mahabang dalampasigan na sagana sa naglalakihang bangkulis o yellowfin tuna at malasugi o blue marlin. Nabiyayaan din ang lalawigan ng mayamang kabundukan na siyang pinagkukunan ng kopra, saging at tabla. Kilala rin sa lalawigan ang sabutan. Ang dahon na ito ay kanilang hinahabi upang makagawa ng iba't ibang produkto tulad ng sombrero, pamaypay at bayong.
Bilang pagpapakita ng pagpapahalaga sa niyog at sabutan sa kabuhayan ng mga Auroreño, itinatampok taon-taon ang Coco Sabutan Festival sa lalawigan ng Aurora. Puntahan naman natin ang lalawigan ng Bataan. Ang dambana ng Kagitingan ay matatagpuan sa Bundok Samat na kinikilalang pangunahing pagkakakilanlan sa lalawigang ito. Ito ay ginawa bilang pagbibigay pugay sa mga Pilipinong lumaban para sa ikalawang digmaang pandaigdig. Mayroong elevator sa loob ng krus na nag-aakyat ng mga bisita sa viewing gallery sa mga balikat ng krus. Matatanaw mula sa dambana ang kalakhan ng lalawigan ng Bataan, ang isla ng Corregidor at ang Kamaynilaan sa maaliwalas na panahon. Tanyag rin sa mga karatig rehiyon ang tinapa o pinausukang isda ng Bataan. Marami sa mga bumibisita dito ang maaaring dumaan sa kanilang pamilihang bayan upang bumili ng maiuuwing masarap na tinapa. Hindi rin sila pahuhuli sa kapistahan. Isa sa ipinagdiriwang sa Bataan ay ang Pawikan Festival. Ito ay ginaganap sa Morong, Bataan, kung saan binibigyang halaga ang panahon ng pangingitlog ng mga pawikan. Iba't ibang gawain ang isinasagawa sa mga araw na ito gaya ng art exhibit, makulay na indakan sa kalye, parada ng iba't ibang produktong dagat, at pagsaksi sa pagpapakawala sa dagat ng mga napisang pawikan. Ang makasaysayang lalawigan ng Bulacan ay may mayamang kultura at kalinangan. Ito ay tinuturing na duyan ng mga mahahalagang pangyayari. Makikita sa Malolos, Bulacan ang makasaysayang simbahan ng Barasoain na isa sa pinakamahalagang gusaling pangrelihiyon sa Pilipinas. Ang gusaling ito ay tinaguriang duyan ng demokrasya sa silangan. Ito ay idineklarang isang pambansang dambana at lugar kung saan naganap ang pagpupulong ng unang kongreso at pagbalangkas ng saligang batas. Dito rin naitatag ang unang republika ng Pilipinas. Ang Bulacan din ay tahanan ng mga kilalang Pilipino sa iba't ibang uri ng sining tulad ni Francisco Balagtas na may akda ng Florante at Laura.
Kilala din ang Bulacan sa Singkabang Festival o Sining at Kalinangan ng Bulacan. Nagkakaroon ng iba't ibang gawain at pagtatanghal tungkol sa sining at kalinangan ng Bulacan. Itinatampok dito ang ilang paligsahan tulad ng balagtasan, indakan sa kalye, mga awitang kundiman at pagtatanghal sa mga sikat na lutuin. Nagbibigay din ng gawad parangal sa mga dangal ng lipi ng Bulacan. Kinikilala naman ang Nueva Ecija na palabigasan ng Pilipinas sapagkat sa lalawigang ito nagmumula ang pinakamalaking supply ng palay at bigas sa Pilipinas. Maliban sa palay at bigas, unti-unti ring nakikilala ang bayan ng Bongobon sa Nueva Ecija bilang pinakamalaking tagapagtustos ng sibuyas sa Pilipinas kung kaya't ang bayang ito ay kinikilala bilang Onion Capital of the Philippines at Onion Basket of Asia. Bilang pagpapakita ng pagpapahalaga ng mga taga-Bongobon sa industriya na nagbibigay at nagsisilbing buhay ng kanilang bayan, lumikha sila ng isang pagdiriwang na ngayon ay kilala natin sa tawag na Sibuyas Festival. Sa bayan naman ng Aliaga, ipinagdiriwang ang Taong Putik Festival o Pagsasan Juan bilang parangal sa kanilang patron na si San Juan. Ang Pampanga ay may mga ipinagmamalaking pagdiriwang at produkto na may malaking kaugnayan sa kanilang kultura. Ang mga Kapampangan ay nakikilala sa pagiging malikhain. Gumagawa sila ng iba't ibang hugis, disenyo at kulay ng mga parol sa mga okasyon tulad ng Pasko, kaya nagkakaroon sila ng pagdiriwang gaya ng Ligligang Parol tuwing Disyembre. Pinaniniwalaan at ipinapakita rito ang mga higanteng parol na gawa ng iba't ibang barangay sa lungsod ng San Fernando. Kilala din ang mga Kapampangan sa pagluluto, kaya ang lungsod ng Angeles ay nagdaraos ng taunang Sisig Festival upang maitampok ang iba't ibang paraan ng pagluluto ng sisig.
Kilala rin ang Pampanga sa kanilang Hot Air Balloon Festival. Ito ay piyestang ginaganap tuwing Pebrero sa loob ng 3 hanggang 4 na araw sa Omni Aviation Center sa Clark Freeport Zone, Angeles City. Ang pagdiriwang na ito ay pagkakataon ng mga Pilipino upang ibahagi ang ating kultura at tradisyon sa iba't ibang bansa sa lahat ng dako ng mundo. Sentro ng mga mamamayang nagsasalita ng limang etnolinguistiko ang Tarlac, dahilan kung bakit tinawag na melting pot ang lalawigan. Tubo at palay ang mga pangunahing produkto rito. Matatagpuan din sa lalawigan ang malaking industriya ng asukal, ang Central Azucarera de Tarlac. Ang lugar kung saan natapos ang Bataan Death March ay inihayag ni dating Pangulong Corazon Aquino bilang pambansang dambana ng Capas. Unti-unti ring nakilala ang Monasterio de Tarlac na matatagpuan sa Bundok Resurrection sa San Jose, Tarlac. Makikita rito ang isang estatwa ni Hesukristo. Ito ay ang kahalintulad ng Christ the Redeemer ng bansang Brazil. Ipinagdiriwang sa lalawigan tuwing buwan ng Marso ang Kanlungan ng Lahi Festival o Kanlahi Festival. Ito ay nagbibigay daan upang mas makilala ang tradisyon at kultura ng Tarlac. Pagsapit naman ng buwan ng Disyembre, ipinagdiriwang ang Belenismo sa Tarlac kung saan nagkakaroon ng paligsahan sa pagandahan sa paggawa ng Belen na nalalahukan ng iba't ibang residente o organisasyon. Sa tuwing sasapit ang gabi, kapansin-pansin sa mga dumaraan ang kislap at ningning ng bawat Belen na nakadisplay sa tabing daan o tapat ng mga munisipyo, plaza at mga opisina. Kilala ang lalawigan ng Zambales na may pinakamatamis na bunga ng mangga, kung kaya't ang isa sa pinakatanyag na pagdiriwang dito ay ang Mango Festival. Kinilala ng Guinness Book of World Records noong 1995 ang mangga ng Zambales na siyang pinakamatamis sa buong mundo.
Idineklara rin ng Department of Agriculture noong 2013 ang mangga ng Zambales na nanatiling pinakamatamis sa buong mundo. Maging ang mga eksperto sa University of the Philippines Los Baños, Laguna at ng Bureau of Plant Industry ay kinilala ang Zambales Sweet Elena Variety ang nanatiling pinakamatamis na manggang kinalabaw para sa komersyalismo. Ipinagdiriwang naman sa Iba, Zambales ang Paineyon Duyan Festival tuwing Abril 25 hanggang unang araw ng Mayo. Ito ay ipinagdiriwang bilang pag-alala sa anibersaryo ng probinsya noong 1611. Ang Paineyon ay mula sa salitang Zambal, ang dating pangalan ng Iba. Sa kabilang bansa, Naway marami kang natutunan sa ating aralin. Salamat sa panonood, mga bata!